Wala tayo. Mahirap butang kutsara ko.
Gutom na ka na.
Oh.
Trabaho. Ulit trabaho, gutom ka?
Ito yung dungogin niya.
Gutom ka?
Okay.
Te, mga unte, pamahaw.
Okay, maute.
Sige, salamat. Ako po, mamahaw ko ron.
Pamahaw dala pa ni Otto na nagweni.
Dala paniudto na gagawin. Paniudto na gyud ni, di kay dala paniudto.
<laughs> Uso na ano.
Di takala sa bugas.
Okay.
Kay unahon man ang trabaho.
Maanad man ta og kabuntag kape-kape lang kabuntag ah.
Kape-kape na lang.
Ito na jay, ano
Ano?
ano si Dudong.
Ano daw? Sabi itong gibutangan dala ko.
Tawag na mga kuwan, tubig. Lagi, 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 lagi,
Maguba sa iyang motor. Wala ko. Wala ko dako kay sakyan ba.
Di ba yung motor? Ito yung gamit lang siya.
Hindi ko kayang ano.
Kaya ako sa pagdagan. Wala ko lang anak din na nagula wala.
Wala na. Ito sa ito.
Pwede ko Ay, ni Kuya. Ay, kasi sila.
Ano ikaw?
Okay.
Wala na kamatis, Noy.
Ano nga si Art? Ikaw, balot sa burahan. Unsa may balot burahan mo sa kaban? Wala ko.
Sino ko na Dario?
Burahan mo. Unsa man?
Wala pa ko,
Pagka ana sunod adlaw ana.
Sabi
Di na ka mabubuan nimo nang. Unsa man pagkaalong tani mo tanaw na.
Kayo, kung buwan niya si Kuya, marabag tumboy.
See?
kuya.
Kuya. Unya ka na ako na murag kang kaban anak.
Ano tumboy? Buwan kayo.
Anak man diha sa kilid, tanawa ko na sa kilid, kanang tungod sa imong galunggay. Unsa man ang muram lagi.
Ito na good.
Reset.
Puso gud mo. Pero pag naguloy ka na imong niya.
Sa tao. Kaya buo. Wala ka kami imong alot mura kay mongoloid. Ay, kanang inani ba oh, murag nasinaw diri ba? Tanaw na imong dyan. Kana di ka tanaw mo.
Blood.
Yon, thank you so much, 76 million viewers.
Asa man dong? Wala ka nakakuha silupin dito sa kwan? Yelo nga silupin? Kung naisulod nga mga sinina. Ito dala na to. Gikan sa pam.
Coba dulu.
Sinina lagi. Hindi kan tumubida.
Wala man tumibalik niya.
Kumali.
Wala man kayo nila. Wala man kayo nagdala ko.
Thank you for watching, guys. Mega love shout out. 90. Uy, 98. Mega love shout out 98. Shout out, shout out. 98 mega love shout out 94. Mega love shout out 94 viewers. Thank you so much for watching. How are you guys? How are you all? How are you all, guys? Thank you for watching to my live. 94 million love shout out 94 million 94 million viewers. Shout out 70 million viewers. Thank you for watching my live. Ayan, thank you, thank you, thank you. Ayan, shout out, shout out. Ayan, shout out. Oh, mega love shout out, Ma'am Simply Liz. Good evening, Tamsak Sir Jav. Salamat sa pagtamsak, ma'am. Thank you so much pagtamsak. Maraming maraming salamat po, Ma'am Simply Liz, sa pagtamsak niyo po. Ayan, mega love shout out kay Ma'am Simply Liz. Wow, 32. Mega love shout out 32. Thank you, thank you for watching. Oh, yung ating mga silent viewers, the silent viewers is watching with me in our live because they are in sa other country. They are not YouTuber. They are not content creator, but they are the user of YouTube. Yan, shoutout po sa Joby Kipli. Yan, hi po kuya. Shoutout po Sir Job, Ma'am Joby. Ayan, may shoutout po sa ating 47i. Mega love, love shoutout po 47i. Welcome po. Good morning. Good morning po, Ma'am Simply Liz. Salamat, salamat sa support. Mega love shoutout. So, thank you guys sa mga nagtamsak ha. Ayan, shoutout, shoutout. Ayan, mega love shoutout 47 viewers watching in our live, no? My friend from other country, guys, you can also drop your comments so I can acknowledge you and say thank you to you guys. Ayan, Ma'am Simply Liz, thank you so much. Oh, 28, mega love shout out 28 viewers watching with us. Ayan, good morning, good morning, good morning, good morning. Thank you, thank you for watching. No, na demonetize yung ating channel pero lumalaban, no? So ang dinemonetize ni YT yung aking channel kasi nga may reuse content ako. So para maano yon, kailangan ko mag-live ng mag-live. Live, live, live. Yun, may love shout out 35. Yes, sana all 35, no? Sana all 35, hindi naman sila nagko-comment. Ayan, okay lang po yan kasi ang ano naman dito is yung views, no? I sad naman to her. Opo, na ano siya, Ma'am Simple Liz, kasi nag-focus kasi ako doon sa kabila. No, nag-focus ako sa kabila kaya ngayon Ano yan, mega love shoutout sa ating 35 viewers ha. Thank you so much from the bottom of Kuya Jab's heart. Very much appreciated and thank you so much. Laban lang sir. Opo, pinapaano niya kasi ako Ma'am Simply Liz. Update niya ako dito sa ano. Pinapa-update niya ako sa ganun talaga anong kailangan. Yan, shout out, shout out. Oops, anong nangyari? What is this? Ayan, shout out 24 million viewers watching in our live. Mega love shout out. Oh, 28. Shout out kuya. Kaya pala nabago name. Opo, nabago siya ng name. Hindi, ano siya, Ma'am Simply Liz. Yung binago ko yung name, ano kasi kailangan kasing ano siya. Sabi niya kailangan kong edit. So pinagsama ko na. Yung pangalan kasi ng Facebook ko doon sa kabila is Kuya Jav ng Pinas. Kaya pinagsama ko na. Para isahang identity lang. So siyempre nakalink din kasi yung ano nito, yung aking account nakalink din doon sa aking Facebook para isahang ano. Oh, para isahang pagkakilala. Mahirap kasi yung Kuya Jav ako doon, tapos dito naman ano din, no? So para isahang ano lang, pagsamahin ko na ng isang pangalan para alam nila na oh, si Kuya Jav pala ito na YouTube din. Isang pangalan lang para hindi sila maguluhan. <clears throat> Ayan, shout out. Umaangat yung ating bahay, pero yun nga, umaangat yung ating bahay dahil diyan sa viral na videos natin, no? Mayroon tayong viral na yun, viral na short videos. Oh, sige lang. Pero di monetize naman tayo, laban lang tayo. So tuloy lang tayo, baka malay natin mapagbigyan pa tayo uli na maano no, ma-okay. So June pa yung binigay niya na ano na pwede akong mag-apply uli. So June, so hintay-hintay, meron pa tayong March, April, May. So may 3 months pa ako na kailangan kong ano sa kanya, magparamdam na ako ay content creator pa sa YouTube. Ayun, so ganun lang po talaga. Shoutout po sa ating 17 million viewers remain watching. Thank you so much, no. Good morning to all of you guys. Salamat for your support. Thank you talaga, no. Salamat sa ating mga kababayan na nagsusupport po sa live ni Kuya Jav. Marami pong thank you. Shout out, shout out. Yan, shout out po sa inyong lahat. Ayan, salamat po ha. Thank you so much. Yan. Oh, nabago siya, ma'am, ano kasi nga ano siya, pinag-isa ko na. 3 araw pa lang mula nung ako ay ano, na-demo, no, na-demonetize tayo, 3 days pa lang. Pero syempre, mayon nga, mayroong malaking ano, ewan ko lang kung makukuha ko pa. Mayroong revenue diyan na umabot siya ng ano 100 plus kung isa-sum up lahat. So 100 plus, sana makuha ko pa. Kung hindi siya makuha, sayang. Sana makuha ko pa. So kung hindi siya makuha, wala tayong magagawa, ganun talaga. Pero sana makuha pa kasi pinaghirapan natin yan eh. No, nag-upload-upload tayo ng videos diyan, nagla-live tayo. So mega love shoutout po sa ating 12 million viewers na still watching in our live. Thank you so much. Ayan, thank you for the one thumbs up. Ibigay siguro yon. O sana nga po ibibigay. No, thank you po. So hindi na umaasa pa rin naman tayo, Ma'am Simply Liz. Thank you po, Ma'am Simply Liz. Ha. Buti pa kayo. Active kayo lagi. So kapag active, pag lagi lang kasi dito nagla-live, doon kasi nag-focus ako sa kabila.
O doon kasi sa kabila, marami din akong mga kaibigan doon. At ang aking bahay doon ay 37 na rin, no? So open ko na rin lahat doon. Live ads, stream ads, ads on reels, at saka yung ating ano, star, siyempre, alangan naman na ano, doon ako naka ano eh, sabi ko dito muna ako. So at least ngayon, dalawang platform na yung ano, magiging active ako. Kailangan ko mag-spend ng oras dito. Time management talaga, need ng time management. So time management din doon sa kabila. So ganun talaga ang ano dito kasi ano tayo eh, so, nakikigamit tayo sa platform ni YouTube. Bihira lang ako sa LS. Ayan, salamat. Kaya nga ma'am, pero mag-i-LS kayo at least sa inyo na madaming mga viewers kasi nagkakanta-kantahan kayo. Ayan, may love shoutout po sa ating 7 million viewers still watching. Thank you so much guys for your support kay Kuya Jav. No, si Kuya Jav ay isa lang din po nangangarap na content creator, no, isang vlogger-vlogger na nangangarap dito. So kapag papalarin, gulo yung buhok natin. So kapag papalarin po tayo mga idol, ay di tanggapin natin, no? So at least blissful tayo kapag ganun. Ayan, shout out po sa ating 6 million viewers. Thank you, thank you, thank you, thank you for your support guys. Thank you for your unconditional support. Mega love shout out, oh, 6 million viewers are watching. May tanong lang ako, Ma'am Liz, yun bang mga halimbawa Ma'am Liz ba nag-live ka? Tapos sa unang live mo ang daming pumunta, hindi ba yan makakaapekto sa ating YouTube channel? No, pero napansin ko naman ano, hindi sila nagko-comment, pero umaabot nga minsan ng 200, nung nakaraan nga umabot 300 eh. So hindi ba yan sila nakakaapekto, ma'am? Hindi naman yan nakakasira sa ating YouTube channel. Pero pag tiningnan ko naman doon sa ano nila, counted naman kasi umaabot naman ng 1K views. Ngayon nga lang, walang konti lang ang like, konti lang din ang ano, kasi hindi nga sila nanonood. Hindi ba yan nagiging problema? Ayan, sa mga nakakaalam dyan, no? Tanong ko lang. Tatanong lang kung alam nyo po, no? Ayan, bihira lang ako sa LS. Ayan, shout out po sa ating 5 million remain watching. Thank you so much guys. Thank you, thank you, thank you. Thank you for your support. Sana ano no, hindi lang, okay lang sana. Ayun, shout out, shout out, mega love shout out. Yan, 5 million viewers still watching in our live. Thank you so much guys. Thank you. Laki ng binawas niya sa akin, no? Biruin mo yan. Yung 4K watch hours ko, naging ano na lang, ginawa niyang 3-2. So, kailangan may bubunuin akong 800 watch hours na kailangan kong ano, sa bagay, malayo pa naman, June pa naman. So, kailangan kong bunuin yun na makumpleto ng 4K watch hours or yung sa reels, yung sa short videos na aabot ng ano, mayroon siya, parang binalik niya ako sa ano, sa dati na kailangan mag-comply ng watch hours kasi ang tagal ko na rin hindi gaano nagla-live live ako pero saglitan lang ba. Pinakamalaki ano na yung ano, pinakamataas na yung 1 hour. Yan. Salamat po sa ating 5 million viewers. Thank you so much for your support guys. Thank you, thank you. Ayun, thank you so much for the 5 million viewers still watching in my live. Thank you so much. Oh my God, love shout out to all of you.
<coughs> Ayan, thank you po sa atin pong nandyan pa. Salamat, salamat, no. So, salamat po sa inyong lahat mga idol, no. 20 minutes update lang ito. Ayan, 19, ano na tayo. So, 20 minutes update lang, at least naka-update tayo dito. Update, update lang talaga pag may time. So, magkakaroon naman din siguro ng watch hours ito. Kasi nga, may nanood naman. So, sana. Kaya may love shoutout sa ating 1, 2 million viewers. Thank you so much guys. Ma'am Simply Liz, thank you for ano, always support ma'am. Especially kay Sir Mac. No, kay Sir Mac. Ayan, shoutout po kay Sir Mac. Sa atin po mga kasamahan dito sa YouTube World. Thank you, thank you. Ayan, shoutout po sa ating 7 million viewers. Thank you so much guys for your support. Thank you. Mega love shoutout. Thank you po guys. Paalam po muna. Salamat.
Ano ka na dito ba? Ano ka?